Maayong adlaw, guys. Gikan diay ko og lungsod. Namalit ko ani oh, pagkaon sa akong alaga. Parrot. Ano eh. Mao ni siya. Pagkaon sa akong parrot. Ano diay siya, okay. Naa ni siya mga prutas. Nakamix na siya. Saging, nasa sili. Saging, peanut, naay sili, naay pinya, daghan siya. Mao ni siya, pagkaon niya. Mahalon, mahalon ang pagkaon. Okay na. Ako na siyang i-mix. Kani siya, naa na siya sagol nga vitamins. Ang mga kulay-kulay, mga colored vitamins na siya. Nakamix na ito sa pa yung mga sulod ano. Wala ko kabalo kay mga gagmay man kaayo. Kani siya, kung gipalit, murag balas puti. Anong tawag nito? Para ang iyang tae dili mo dikit sa ano. Sa nakasangga na tawag nito plastic ba? Mao na imong ibutang tapos para paglimpyo dali ra kaayo. Mura siya white sand. Balas. Ara ako ang alaga na Miko. Ah, mao na siya. Saba kaayo. Miko. Nung saba ka man, Miko. Ugoy, saba man kay Miss Miko. Ayan siya. Napa siya, pagkaon pa ni niya, oh. Iya pa ning pagkaon. Sa na lang. Oh, mo na iyang vitamins. Na, sa kajara, ha? Langgam, di vitamins pa. Ah, meron pa siya. Oh. Kasi klase yung pagkaon. Pwede rin siya kuan. Usahon pagbutang. Ilis-ilison lang. Mao ni siya magkuan ka ng tawag kani. Mag-alaga ka ng ibon. Gastos po. Nga mahal ang pagkaon. Mao na siya. Gipanilkatira na ko na mahal pod bayad. Ang bayad kay kuan 100 plus dirhams. OMG. Wala gina siya makonsulta kung pila timbang niya. Healthy ba siya. Hindi ko gidala. Mahal ang consultation. <laughs> Wala man sa nagdaot.
At least okay ra siya. Thank you for watching. Bye bye.